Makakatanggap ngayong taon ng kabuang tatlong milyong or tatlumpung milyong pisong aid fund ang lalawigan ng Nueva Vizcaya mula kay Pangulong Ferdinand "Bongbong" Marcos Junior Ayon kay Provincial Social Welfare and Development Head Fernando Bainto, ilalaan ang pondo sa programang Assistance for Individuals in Crisis Situations na magsisilbing tulong sa mga residente ng lalawigan na nangangailangan. Dagdag pa ni Bainto, ang pondong ito ay ipapamahagi sa mga Novo Vizcayano mula sa iba't ibang bayan sa buong lalawigan. Nagpasali- nagpasalamat naman si Governor Jose Gambito kay Pangulong Marcos at sinabi nitong hindi lamang ang or hindi lamang sa A I C S mapupunta ang pondo kundi pati na rin sa iba pang mga programa ng gobyerno tulad ng educational support para sa mga college students, employment programs at financial assistance para sa mga L G B T Q at senior citizens.
I F M News.